Ano? Wala kang masabi? Anong violation?
Ayaw niyo makipag-usap sa amin, sir, ng maayos.
Ano ang violation?
Kung gusto niyo makapasok, mag-usap tayo ng maayos doon.
Hindi ako makipag-usap sa inyo. Papasukin nyo kami.
Kung ayaw niyo, sir, makipag-usap sa amin ng maayos, sige.
Ano nga ang violation? Ba't hindi kami pwede pumasok?
Iyan nyo, ah.
Rally to rally.
Kaya nga, sir, may permit ba kayo para mag-rally? Patingin po ako.
Hindi kailangan ng permit kayo, National Day of Action.
Ah, yun lang po.
Kung kailangan ng permit, hinuli nyo sila.
Sir,
Bakit kami kailangan ng permit?
kung gusto niyo, sir, kung gusto niyo po na
Bakit kami
Taga-teacher, I got
mag-rally.
kailangan ng permit? Sila hindi.
position.
Ah, sige, sir.
Ha?
Ah. Ah.
Sige po.
Oh my God.
Ano ba ang batas? Selective.
Walang selective na
Sure.
Oh, bakit pwede sila?
batas, sir.
Bakit kami hindi pwede?
Pwede kayo mag-rally, sir. Patingin ako ng ano niyo po, ng permit niyo para mag-rally kayo.
Ano? Bakit sila hiningan nyo ng permit? Hindi!
Kaya nga, sir, may inaano lang tayo ngayon.
National Day of Rally, lahat kami na nagrarally sa Partido Manggagawa Sentro, nationally, walang permit.
Patingin po ako ng ano nyo, patingin po ako ng lisensya nyo, ng ID nyo, permit nyo. Oh, sige po. Hindi po kayo pwede pumasok dito, sir.
Kami nagrarally, kailangan nyo ng permit, pero ang pagnanakaw, walang permit. May permit ba ang pagnanakaw? Wala! May permit ba ang pagnanakaw? Wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din! Lahat tayo ninakawan! Tapos hihingan nyo kami kayo ng permit! Mga putang ina ninyo! Walang permit na pagnanakaw! Kami lahat ng ayos, lahat ng kita namin kinukuha ng tax. Kayo din!